Ano? Ano? <laughs> Grabe! Yes! Yes! Yan gaya, magaya, nagsaya po sila. Dahil umabot to ng 100 yung views sa ano, Danjoy guys. Grabe! Yay! Oh, grabe oh, saya-saya nila mga kalingap. Habang nandito yung mga seryoso yung mga. Yay! Grabe! Yan, kita ninyo guys. Grabe nyo guys, pinanood kasi namin yung framer ni Rab, ni Kuya birthday ni Joy, kaya yun po nag-celebrate po. Grabe guys oh. Nga lahat talaga masaya kami. Na umabot ng 100. Grabe guys. May ano na naman, nangunguna naman dito guys. Grabe. Yeah. <laughs> Dan ko kalam. Oh, grabe guys. Kita ninyo mga kalingap. Oh. Alam yan, huwag kang maghawak. Eh, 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 eh. Alam yan, huwag kang maghawak ng ano dyan. Ay, ay, ay. Ikaw ba? Huwag mong hawakan. Na. Dito? Mahina man yun. Mahina na yun eh. 5 mg na lang yun. Pinatapos ko na lang yun eh. Sayang. Sino yung ano dyan?
Video lang, pauna ka ng upload.
Tama yun. Hindi sinabi ba nakalimutan? Sinabi naman sa live.
Sabi niya kanina pagpasok doon ako.
Ay, ay, ay.
Yeah! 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 Grabe. Grabe! Wala na talaga to.
One,
2, 3, go! <laughs> Grabe, alam niyan! <laughs> Grabe! Yeah, yeah! Yeah, yeah, yeah! Alam yan! <laughs> Alam yan! Hala! Elena, yung anak mo! <laughs> Asa na si Elena? Hoy! Yung sapatos mo ba? Kunin mo yan. <laughs> Ano nang ginawa mo sapatos mo? Hoy, alam yun. Yeah, yeah, yeah! <laughs> Alam yan!
Kanina pa naka-record. Si Marky nga kagabi, ang kakantay niya sabihin daw.
Ala! Ano to? Ilan na lang to?
Sabi niya. Buti na lang nabawi. Pambihira kasi nasa likod na ano na.
Kaya pala kaya siya, no?
Oo, na ano siya. Ay, nako, puro kamarites.
<laughs> Oh, Marites.
Saya-saya ni David ah. Bakit ka masaya?
100K?
Oh, 100K na. Grabe, 100.
Makakita niyan, si Dan lang yan.
Lalampasan pa to dati, no? Si ano?
Dan Joy lang yan, guys.
Oh, grabe. Nag-aiba talagang Danjoy, guys. Grabe. Nangyayari na naman sa Kalingap.
Wala pa kasi si Mang Jun, kaya hindi pa na 100.
<laughs>
Hintayin nyo si Mang Jun.
Nagtayo si Mang John. Si Mang John pala ang hinihintay nito.
Lalabas yun dyan sa ayaw at sa gusto nyo.
Uy, 100 na. Oh, 100 na. 101 na nga, oh.
101 na.
Oh, 101 na. Anong pakiramdam, Dan? Anong pakiramdam?
Masaya po, maraming nagsusupport. Ano yan, one Kalingap, one family.
Grabe dyan, no? Oo, no? Kalain mo, tahimik lang kayo, Dan, no? Pero, biglang pumutok.
Salamat po sa lahat na nandito na 101 viewers, 101,000.
<laughs> Oh, grabe.
Sobrang salamat, nakakatuwa at nakakataba ng
<laughs> Hello?
Kaya nga ni, nagkakaisa.
Oo nga, no? Grabe, no?
Support lahat.
Grabe, guys. 101 na, guys.
Lahat ng support ng team nandiyan lahat.
Lahat kami dito masaya.
Nagkaisa. Yes, yes!
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah.
1, 2, 3, go.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. <laughs>
Pag ano yan, pag-celebrate yun, pag-celebrate.
Grabe.
Yes!
Woo! Masaya. Ah, dito, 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 sayaw.
Oy, 102 na. 102 na. Grabe. 102, 10K na lang.
Share natin, share natin yan. Ay, share mo kuya.
Sayaw na, sayaw.
Ay, i-share natin lahat. I-share natin lahat.
Alin yan? Anak mo ba?
Ayan na.
Oh, yan ang magaling sumayaw. Ang magaling dito si Dan. Ah.
Ayan na, yan na yung sayaw.
Nahawa ako sa mga magaganda.
Ah, talaga.
Oh, ay, si Dan, oh, anak mo na si Dan, oh.
<laughs>
Sayaw pa yan, ha?
Mahaba pa to, mahaba pa to. Oy, 111 na! Grabe! Wow! Yay! 111, oh. Tabla. Lampas, lampas, lampasan pa, lampas. Lampasan pa para walang tie. Oh. Yan! Ambon na, ambon na, ah, ambon na. Grabe! Eh, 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 eh. <laughs> Eh, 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 eh. Umulan na, umulan na. Umulan na. Hoy, umulan na. Wala tayong ligo. Magkasakit tayo niyan.
Congrats! Congrats! Congrats, Danjoy! Congrats! Congrats! Congrats, Danjoy!
Eh, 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 eh.
Umuulan na! May basbas na!
Grabe!
Wala na! Ano na? Ano na? Ano, breaking the record na!
Grabe, sabi ni Grab, oh, Yahoo! Sabi ni Rab, Yahoo!
Grabe!
Hindi pa tapos. Hindi pa tapos yan, ha?
Di pa. Di pa tapos. Malayo pa to. Oh, mga ano pa to, giving bigay pa to ng ano, ng pira, yung bouquet.
May basbas na ang Danjoy. Ayan, record.
Yan na.
Guys, record.
Uy, lalampas pa yan. Lampas pa yan, lampas pa yan.
Lalagpas pa po yan, oh. Grabe.
Pasok mo na yan si ano, alim yun.
Galing! Grabe talaga.